Hello, shout out mga choy. Magandang araw po sa lahat at welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Yan, ito po yung sinasabi ko sa inyo mga choy, no? Nabibenta po yan sa mga subscribers natin, no, ng mga bago pa po. Yan po yung mga ways natin, no, na, na uh, gagawa po natin chicken skin mga choy. At kumikita po tayo dyan mga choy. Huwag niyong kakalimutan yan, no? Ang bentahan po sa manok natin, twenty-five pesos. Yan po, twenty-five pesos po. Sa halagang twenty-five pesos, makakain ka na ng um, sarap na fried chicken po ng ating chicken choi. Yan. Diskartehin nyo na lang po kung paano nyo po palalakihin o pagagahin, pagagandahin ang texture po ng ating fried chicken mga choy. Yan, twenty-five pesos. Basta yung mga gantong part mga choy, sa mga uh, pitan, pitan ng manok, tanggalin nyo yung isol. Yan. Yan, yung mga gantong part, palakihin nyo siya mga choy kasi wala itong gaanong laman eh. No? Konti lang yung laman niya. Puro buto po yan, kaya, kaya malaki-laki yung hiwa natin dyan. Medyo mabalahibo po yung manok natin. Preskong manok po yan, galing po sa uh, uh, ihawan natin mga choy, no? Yan, ito po, tinatanggal po natin ano, dahil isa po ito sa ano, sa nag um, papadaling masira yung manok natin mga choy, yung mga baga-baga. Lalo na kapag nag-stock tayo ng maramihang manok mga choy, dapat tatanggal natin yung mga baga. Ayan. Kapag naghihiwa tayo ng pitso natin mga choy, sinasama talaga natin yan para hindi po mahiwalay yung ano, yung laman niya, no. Ayan, no, nasama natin yung mga buto para hindi po mahiwalay yung laman niya, kasi kapag nawala ito, uh, kakalas po yung mga laman-laman, kaya madudurog po minsan yung manok natin, no. Yan po yung mga sikreto natin sa paghihiwa mga choy. Hmm. Tsaka di natin siya dire-diretso ng pagputol para yan, makadugtong pa rin para matatansya natin kung uh, magkaparehas pa ng laki mga choy. Yan. Yan po yung twenty-five pesos natin mga choy. Shout out, shout out sa mga bagong pasa, uh, pasahero, sa mga bagong ano natin, sa mga bagong subscribers natin na patuloy ang sumusuporta sa ating YouTube channel mga choy. Uh, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pagninegosyo araw-araw, ano. At uh, sabayan natin ng konting tiyaga at sipag mga choy.